Star Sun po sana or The Biggest Loser para maka-ensayo na rin. So yun yung dalawa. Pero hindi pa na nagmamaterialize. Sana eventually mag-materialize din Star Sun. Bakit naman hindi? Yun po yung comedy action.
Yung Star Sun, yung kay Chitae.
Opo, comedy action ng dreams ko po. Ang gusto kong magampanan.
Tapos yung sa awards, no, sabi mo nga, hindi ka pinapalad. Sa next kaya na project na gagawin mo, gusto mo piliin mabuti para talagang mapiga yung acting mo at makasungkit ka na finally ng acting trophy.
Oo naman po, high hopes pa rin po and talagang naniniwala naman din po and kampante po ako sa Viva Films na syempre, siguro nung time na yun, ngayon ang isang maganda sa Viva, under Viva Management, alam kong mas mahirapan silang susceptible tayo. Kumbaga syempre may konting may security feel din para maging panatag yung ano. So yung high hopes, mas nandun pa rin po.
Last na lang, Mark. Sa movie, may pinagsabay kang babae nga, no?
Opo.
Pumasok ba sa isip mo na pwede pala to, try ko kaya next time?
Hindi, hindi, hindi. Para sa akin po, pinag-aaralan po natin yung mga bagay na yan. Napag-aaralan natin. Kung tama, okay, pwede natin kopyahin. Pero kung mali, dapat natuto tayo doon. Kaya din po natin ginagawa to. Feeling ko nga, ang future ng Viva po, yung Viva Max, hopefully para sa akin, magkaroon ng coordination or collaboration, I mean, with Ipaglaban Mo. Kasi ang daming pwedeng gawin na Ipaglaban Mo na lalagyan natin ng sexy, di ba? So yun yung mga ibang mga bet ko in the future. Yun po.